Good morning mga brad! Kamusta kayo? Woo! Long time no upload, yes! And we're back for another group ride with the cbeast. Actually, ang meetup namin 6:30 sa Shell Boso Boso. The international <laughs> international talaga yun, no? Hindi, may mga foreigner kasi minsan eh. <laughs> Nakalusot. The international or national meetup for riders na pupunta ng Marilaque. And tayo ay pupunta ng Marilaque. Yes. It's been a while mula nung last tayo nagpunta ng Marilaque. 20 ata kami na pupunta ngayon. So, tingin ko masaya to. And mas safe. Tingin ko mas safe pag mas marami kami kasi syempre dikit-dikit kami. So, hindi makakapagpatakbo na mabilis. Ano? And speaking of safety, alam naman natin lahat mga brad, ano, na maraming nadidisgrasya sa Marilaque because of carelessness and overriding. Gusto kong sabihin yung term na overriding kasi maraming motorista, ano, pag nakahawak ng manibela, hindi ko naman sinasabi lahat, ano. Pero marami kasi nagmomotor ng higit pa sa kaya nilang, alam niyo yun, yung higit pa sa skills nila. Kaya doon madalas nagkakaroon ng problema, no? Kaya kapag hawak mo yung throttle, nakadepende talaga sa'yo kung paano ka magpatakbo ng motor. So hindi porke naka big bike ka, mabilis ka na lagi. Kailangan mo rin mag-ingat at mas lalo kang mag-iingat kasi the more na mas mabilis, the more na mas delikado. Kaya sakto lang dapat takbo natin. Tamang chill mode lang.
Okay lang naman magpabilis, basta nasa tamang lugar. Alam niyo yun. Like example, expressway. Yan, may minimum dyan sa expressway. Minimum 60 ata kung di ako nagkakamali. Minimum 60 o 40. Tingin ko 60 kasi expressway yun eh. And maximum ay 120 kung di ako nagkakamali. Ha? 120 lang pala. <laughs> Well, alam nyo na yun. Ito, pag mga maraming lanes, okay lang magpatakbo na mabilis kasi hindi naman masikip. Dito tayo sa Cubao. Mag-e-EDSA kasi tayo eh. So, ayun nga mga brad. Ang pinag-usapan natin kanina, gusto ko ituloy yun eh kasi siguro marami sa atin alam na, pero marami din sa atin di pa nakaka-realize. Malaking bagay yung speed mo sa safety mo. 'Di ba? Kasi kung masyado ka mabilis, ano, <clears throat> and may biglang tumawid, ano, hindi mo agad-agad mababawi yung brakes or hindi mo siya agad-agad mapapahinto. Lalo sa big bike kasi mas mabigat, mas mahirap pahintuin. 'Di ba? So, ang pinaka-safe lagi kapag nagmomotor ka is defensive driving. Ayan, pag may mga ganyan, pag minor, slow down, ganun. Pag nakakita ka ng mga, ano, yung mga medyo malilikot sa daan, parang yan, ano, sorry for the example, pero ganun kasi siya ng ganun eh. So, kumbaga tatansyahin mo rin, no? Paano siya kumilos. Eh, kung makikita mo naman na diretso lang siya, parang yan, dalawa sa harapan, di ba? Pwede mong dahan-dahanin yung pag-overtake. Ah, di ba? Laking bagay talaga kapag yung hindi lang tayo basta nagmaneho. Kailangan eh binabasa mo rin yung driving style nung nasa harapan mo. Parang yan, di tayo pwedeng basta-basta sumingit sa ganyan kasi masikip, di ba? Alam niyo na yun mga brad. Safety concerns. Ako naman eh nagpapaalala lang kasi kailangan ko rin ipaalala sa sarili ko eh. <laughs> Alam niyo na yun. Para pare-pareho tayong uuwi ng safe, di ba? Let's go! Uy, ang lalim. Actually, nagdadalawang isip akong dumaan dito sa EDSA kasi yung pangit ng daan dito. Kawawa yung sasakyan ko dito eh. As in, ano talaga, malubak talaga. Eh, trinay ko lang. Baka sakali may pagbabago. Kaso ganun pa rin eh. <laughs> Dito ang part ng EDSA eh, medyo mas maganda na, ano. Aspaltado na.
Ayan na, yung pangit na daan na sinasabi ko, para ka nakakabayo. Hindi naman ako nakakabayo, pero parang kabayo feels. <laughs> Ayun, oh, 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 oh. Kikita niyo yung ano. <laughs> Ay, grabe ang pangit ang daan. Kuya, 95, 500. Gas up muna tayo mga brads. Grabe, nakakatakot yung mga tumatawid. Kaya pag ganito, medyo slow down tayo, pare. Mahirap na. Ayan, medyo gumaganda na yung view mga brad. Sarap sa mata yung mga bundok, no? Unusual eh. Pero lamig. <laughs> Sa bundok na kasi tayo eh. Ito na pala. Saan ang cbeast? Ito. Ito na sila. Ito na sila. Ah, CB. Mga brother, dito na tayo. Morning, sir! Morning! Dito na tayo sa Vita Place, Shell Boso Boso. At majority rin ng mga kasama natin nandito na sila. Ay, mga brad natin. Dami namin. Hello, sir! Morning! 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 Morning, sir! Morning po!
Bago pipe, sir, kaya nag-iingay. Bago pipe, kaya nag-iingay.
Hello, sir! Morning! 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 Long time no see. Basta?
Okay, so syempre prayer muna tayo mga boss para guided tayo.
Yes. Alright.
Bye, Jesse.
Tara, let's pray, mga brad. Tara, sabay-sabay na lang tayo. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito na pinagtipon mo ang grupo na ito. Samahan mo po kami sa lahat ng aming daraanan at pati yung mga makasalubong namin. Layo mo po kami sa anumang disgrasya o kapahamakan. At patuloy na ingatan mo po kami hanggat kami makauwi. Dalangin ko, Panginoon, ganito man ang ulap ay hindi kami ulanin. Kung kami man ay maabutan ng ulan, dalangin ko po na maging okay ang bawat isa sa amin. Nawa ay mag-enjoy ang bawat isa. Salamat po sa pangalan ng Panginoon. Amen.
Thank you, Lord.
You're up, you're up.
Okay, gear up, guys.
Dami, no? Let's go!
<laughs> Oh, ang lamig! Uy, pambihira, ang ganda! Sea of Clouds ba kamo? The Juan Antonio. CBeast. Let's go mga brad. Yes! Nandito na kami mga brad sa, ano pangalan nito?
Juan Antonio.
Juan Antonio. So, ganda ng panahon.
Pag-aari ni Don Robert.
Akala ko kanina uulan eh. Di ba umambo na, di ba? Pumatak na eh.
Pumatak na kanina.
Di ba?
Buti yan yung action.
Buti na lang eh, di ba? Sarap talaga sa Marilaque, no?
If mamatay na.
Gago, di naman.
<laughs>
Kasama sa paglaki yung kala ko kasi off-road.
Ang paliwanag ka.
Kala ko kasi off-road, di dinaan sa off-road. Kung tayo na panis.
O ganun. Paano itsura mo nung na-overshoot ka sa hindi?
Akala mo ano, Africa Twin yung dala mo.
Ay, nag-overshoot ka? Overshoot?
Balik ka na.
Di, mano ako, parang...
Sumama ka na sa presinto.
Ay, si Dan na lang po magpapaliwanag.
Dinaan lang, dinaan lang.
<laughs>
Oh, order na tayo. Ito lang.
Let's go mga brad. Daddy G in the house.
Hello. Jesse, shout out.
Uy, may bilyaran pa oh.
Yeah.
Ayan oh.
Shout out.
Bakit nauna kayo?
Ha?
Ba't nauna kayo?
Hindi, tumigil lang kayo.
Saan kayo dumaan?
Tumigil lang kayo.
Ay, kasalanan pala namin eh. <laughs>
Tumigil lang kayo.
Ito, record tayo kasi may mga vloggers dito.
Ayan oh. Ayan oh.
Yun oh.
May mga vloggers dito.
Ayan oh, sana all oh. Sana all marami pera.
Shout out, Hana. Hiramin ko muna si Don.
<laughs> Oo. Sarap ng pagkain, no? Solid. Alright. Sir, ingat po. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Group ride papunta, solo ride pa uwi. Thank you so much, CB, sa open invitation. Well, naiwan pa yung mga iba sa amin doon. And nauna na kaming may mga lakad. Importante magkakasama kami dumating. Masarap kasama itong mga CBs. Iba't ibang mukha. Siyempre, alam niyo na, pag bagong kilala, ganyan, kwentuhan. Ganda talaga ng forma ng Z900. Kung forma ng usapan. Pero kasi, ang nipis ng upuan sa likod. So, kawawa yung back ride. Eh, ako pa naman minsan, inaangkas natin si Master. So, di ba? Pag nag-ride sa malayo, kawawa naman siya. Kaya, tingin ko, if ever man mga brad, mag-upgrade tayo. Kung hindi man CB1000R, I guess, yung MT-09. Matagal ko na kasi talagang minamatay yung MT-09. Tingin ko yun yung next upgrade natin. Or additional bike. If God permits, why not, di ba? Nung oras pa lang, 10:45, dadating tayo doon mga 11:30 sa Venice. Manood tayo ng Deadpool and Wolverine.
Yes, andito na tayo sa McKinley. Gulat naman ako sa'yo, kuya. <laughs> Pabira. Gulat ako sa kanya. <laughs> Pabira ka, kuya. Hey, mga brad. Tingnan muna natin kung anong oras yung Wolverine. Para alam natin kung makakabili pa tayo ng float. Mga ganitong ang kakatapos ko ng motor, gusto kong uminom ng Coke float. <laughs> Pang refresh. Oo. Mas maganda to sa gabi. Kasi yung mga ilaw-ilaw niya. So, let's go. Punta na tayo sa cinema. Bili muna tayo ng ticket. And then, we'll buy some drinks. Pero kung showing na, what to do? Bira lunch na pala. Alas 12 na. Sana sakto yung dating natin. Para di tayo mag-aantay. Meron daw alas 12. And so, 550, may kasama ang iced tea. Dapat sinamahan na ng popcorn, no? <laughs> Thank you, ate. Kasama ang tumbler and iced tea. Solid, ah. At least, di na ako mauhaw. Hindi na tayo bibili ng Coke float. <laughs> Ang cinema to? Cinema 2. 2 ba to? 2 to, no?
Opo, dyan.
Thank you po. Thank you. Bawal video dito, so mamaya mga brad, balik ako. Walang tao. <laughs> Walang tao. See you guys mamaya. Let's go home. Oops. So, ayun. Yung adventure natin ngayon, mga brad. Natatapos dito.
Ang ganda nung palabas. 2:17 p.m. Tapos na adventure natin for this vlog. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta mga brad. Ako'y babatch na at lagi ko sinasabi sa inyo, kapag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go!